Napakalakas ng hangin dito sa amin ngayon mga meses. Tingnan naman ninyo ha, ang mga puno at nagsisikaway ang kanilang mga sanga. At sinong may sabi sa iyo na manguha ka diyan ng dalangita? Uha! Aba! Ay, naman ang pag-aakyat mo diyan, ani! Hindi ka nagpapaalam sa may-ari!
Bawal na, wala nang papahingi na lang may-ari.
<laughs> Aba, ay magaling sasagot.
Pagbibintahan ko pala yung...
Itong naadyong ito ah.
Pagbibintahan ko yung may-ari.
Hindi na daw kailangang magpaalam sa may-ari. Pahihingin na lang daw yung may-ari. Talaga baga? Ha? Talaga baga? <laughs> Talaga baga? Wow! Dami mong nakuha, honey! Mhm, dami. Magahin mo. Yeah, sige, sige. Sige, laksa mo, laksa mo. Napakadami din mga meses na hinog na kakao. Ay, hindi ko na mapaglaanan ng panahon. May di, oh, ah, may hinog. Ganda. Ganda ng pagkahinog, oh. Maraming hinog. Marami ding bulok. <laughs> Dahil masama ang panahon dito sa amin, maraming nabulok. Dito, oh, marami pa din, oh. Maliliit pa nga lang. May maliliit pa ditong bunga ang mga meses. Ito, oh. Awan, ako'y takat. Yung mga puno ng dalanghita namin dito eh. Magkakaiba ang panahon ng pagbubunga. May nauuna, may nahuhuli. Wow! May bunga na din! May nabuo ng bunga ang aming papaya. Iya, namimili na siya.
Puno na nga yung bulsa. Parang tuyo anin na. Ano?
Matamis pa. May katas pa din.
May asim pa.
Ito'y, ito'y doon lang sa Inadyong o pumunta ka din sa isang puno. May matamis na hanit, malalaki na din pati han eh. Sinong may gusto na ito? Jampe, sinong may gusto na ito? May doon akong pasalubong sa inyo. Bigyan mo, Chong. Ay!
Hmm.
Ah, ulan. Papaulan ka di yan.
Upo muna. Upo muna.
Bumagsak na naman ang ulan. Uwa, ah. Iya. Ano bang ganito?
Ito muna!
Opo, opo, opo. Hmm. Hindi ito sa iyo bambu. Tapos ka na. Jump eh, oh. Opo. Opo, jump. Opo. Sasaluhin mo ito, ha? Hmm. Iya, galing. Ay, ikaw, hindi ka marunong sumalo, ha? Buyog ka. Hmm. Tali, sit. Tali, sit. <laughs>
Grabe, bambo!
May mga order nga palang mga perfume, mga meses. Ay, nakaligtaan ko na pating igayak. Ay, ngayon ito pipick upin. Baka nais din ninyo ng pabango mga meses. Mag-check out na din kayo sa aking Shopee. E M Scent by Meses. Inspired scent itong mga ito by Branded Perfumes. Pwede din itong ipangregalo mga meses. Kung kayo nahihirapan ng mag-isip kung ano bagang ireregalo ninyo sa kung sino mang may kaarawan o kung sino mang reregaluhan ninyo, ay pwedeng pwede ang E M Scent by Meses. Malapit na pati ang Pasko, ito'y ari din pangregalo. Pagkabalot ko sa bubble wrap ay tsaka ko naman siya isisilid dito sa plastic na itim. And then, isealed na yan. Ready for pick up na. Kami nagpaplano na kami sa labas na lang manananghalian. Kaya laang ay sabi ni Chong ay dito na lang daw pala kami kumain sa kubo. Nagpirito siya ng pork chop. Ay may doon pa man din kaming kuwan, kabantang kakain sa labas. <laughs> Ay parang naligo na. At bihis na pati.
Tayo magkakape na.
Halika na, Letty!
Tayo magkakape.
Halika na!
Tinutusok ko yung aking kulay pulang
Bihis na bihis ka na pa man din. Hindi na daw tayo lalabas, Letty.
Okay lang. At least nakapaligo.
<laughs> Dito na tayo kakain. At nagluto si Chong ng pork chop.
Tinusok ko yung aking ano.
Tapos ay tayo magkape na lang, honey.
Oo.
<laughs> Ligo agad siya.
Hindi mahirap.
<laughs> Sabi ko, pagkaligo ko ay lalabas at kakain na.
Mm-mm. Pa yung aking pula.
Pwede yung sabaw ng ginataan. Aban pala. Ah, may manok pa pala isa?
Hmm. Hindi, yan ay galing dun sa ano,
Yan, aray.
Saan?
microwave. Yan yung
Lechon.
Ah.
natirang nakalabas na inulot na.
Na dito? May di nasira.
Ito ang lechon kawali.
Na dito sa microwave.
Magkano ang orderhan?
Masarap to ah. Oh, masarap pala yung pagkamarinate ko na yan.
Lechong kawali.
Hindi ko yan nila, hindi ko yan tinikman. Basta ko lang minarinate. Hindi lechon ko, pork chop lang.
Hmm. Uy, ganyan lechong kawali doon.
Halika na, Claring.
Ay, ka. Ito ang masarap. Oh.
Sakto na sa atin ang ulam na iyan. Nakita mo silang kumain. Oh, oh, tayo pinanonood.
Sino?
Isa.
Hello! Mga mga kasenyor, tayo magsikain na. Oh. Eh, ganito ang oras ng pagkain ng mga senyor, alauna.
Anong oras? Alauna na pala. Kain. Kain na tayo.
At kami narito sa bahay ni ni Ate Lot.
<laughs> Yeah. Bili na kayo mga meses ng dishwashing liquid. Timpla ko ito. Murang-mura lang. Orange flavor, mabango, masarap. <laughs>
Nandis ko na rin nagtago.
Aba, ay hapon na pala. Ako'y nalibang na dito sa aking ginagawa ang mga meses. Ay tayka. At ako'y mag-iintindi muna ng mga alaga naming hayop. Wala akong kasama ngayon, mga meses. At si Chong ay umalis. Pumunta ng Lucena. At siya ay mag-aasikaso ng kanyang lisensya. Ay ako hindi na sumama. Siya nag-commute na laang. Gawa ng walang maiiwan dito sa kubo namin. Walang tatao. Ay walang mag-iintindi dito sa mga alaga namin ah. Itong mga ito pinapakain tuwing maga at saka hapon. Twice a day. Pati mga pato. Nakaabang na sa akin by ano. Mm-hmm. Mga gutom na hane! Aba! Ay pati mga pusa ay nag-abang na. Hala mga meses, dito muna kayo sa aming kusina. At mag-iintindi lang ako ng mga hayop. Sarap ng tulog naman na ito. Honey, sarap ng tulog at maulan. Ha? Masarap bagang matulog pag ganito ang panahon. Yeah. Napakain ko na ang mga kuneho at manok at pato. At pusa. Aso na laang.
Mm. Hinog na ang saba. Mm, gusto ninyo mga meses? Mm.